Sama-sama tayong magiging
Saksi! Pirmado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang dalawang bagong batas na nagtatakda ng teritoryo ng Pilipinas alinsunod sa arbitral ruling. Pati na ang tatlong bagong sea lane kung saan maaaring dumaan ang lahat ng barko at eroplano ng ibang bansa. Pero ang China po inalmahan na agad ang dalawang batas at ipinatawag ang ambassador ng Pilipinas. Saksi, si Darlene Cay.
Sa tuwing na pag-uusapan ng Panatag Shoal o di kaya'y Pag-asa Island, kakabit na nito ang West Philippine Sea o WPS. Ito ang bahagi ng South China Sea na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. At sa pagpirma ni Pangulong Bongbong Marcos sa Maritime Zones Law, formal ng batas ang paggamit sa pangalang West Philippine Sea. Itinatakda sa bagong batas ang teritoryo ng Pilipinas alinsunod sa 2016 Arbitral Award, kabilang ang parte ng dagat na sakop ng bansa at kung alin naman ang ating EEZ.
With these pieces of legislation, we align our domestic laws with international law, specifically the UN Convention on the Law of the Seas, or UNCLOS, to improve our capacity for governance and reinforce our maritime policies for economic development and for national security. We are staunchly committed to nurturing, cultivating, and protecting our maritime domain.
Pinirmahan din ng Pangulo ang Archipelagic Sea Lanes Law na nagtatakda ng tatlong sea lanes ng Pilipinas. Dalawa dyan ay rutang silangan papuntang kanluran at ang isa'y hilaga patimog. Sa mga yan lang maaaring dumaan ang lahat ng barko at eroplano ng ibang bansa. Kapag aprobado na ng International Maritime Organization ng tatlong sea lanes, pwede na itong ipatupad ng ating gobyerno. Dahil sa bagong batas, asahang ilalabas sa mga susunod na araw ang bagong itsura ng mapa ng Pilipinas. Bukod sa paglalagay ng pangalang West Philippine Sea, formal lang papalitan ang bansag sa Benham Rise at magiging Philippine Rise o talampas ng Pilipinas.
We already have the maps prepared, and we are just waiting for the implementing rules and regulations in order for us to modify or revise the maps that we have prepared accordingly until its final publication.
Ang lalabag sa mga bagong batas, maaaring patawan ng parusa. Pero inaasahan rin daw na hindi ito kikilalanin ng China. Ayon sa Foreign Ministry ng China, ipinatawag ng China ang ambassador ng Pilipinas para ipahayag ang kanilang pagtutol sa dalawang bagong batas. Aminado ang National Maritime Council na kakailanganin ng karagdagang pondo para maging sapat ang tauhan at kagamitan ng Pilipinas para maipatupad ang dalawang batas na ito.
We need more assets, we need more bottoms, we need more technical capabilities to fully monitor, detect, and I don't want to say neutralize, <laughs> but rather address any violations of our laws.
Para sa GMA Integrated News, ako si Darlene Cay, ang inyong saksi.
Bago sa Saksi, mahigit 2 milyong pisong halaga ng samot-saring party drugs ang nasabat sa Parañaque. Kabilang sa mga nakumpiska ang cocaine, ketamine, marijuana at ecstasy. Dadalhin ang mga kontrabando sa PNP Southern Police District Forensic Unit para masuri. At bukod sa mga nasabat na droga, naaresto rin sa buy-bust operation ang 26 anyos na suspect. May nakuha ring pera, boodle money at weighing scale sa buy-bust operation. Nakalabas na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Marce at inalis na rin ng PAGASA ang lahat ng wind signals. Kumikilos ng bagyo pa west-southwest at posibleng sunod na tumbukin ang Vietnam. Posibleng masundan agad yan lalo't naging low pressure area yung kumpol ng mga ulap na namataan kahapon ng PAGASA. Magbabadya po itong pumasok sa PAR ngayong gabi o bukas ng umaga. Ayon sa PAGASA, mataas ang tsansa nitong maging bagyo at tatawaging bagyong Nika. Wala pa itong epekto sa ngayon pero may tsansa pa rin ng ulan sa ilang bahagi ng bansa ngayong weekend. At base sa datos ng Metro Weather, may kalat-kalat na ulan bukas sa Ilocos Region, Zambales, Bataan, Mindoro Provinces, Palawan, Camarines Sur. Gayon din sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao kasama na ang Samar at Leyte Provinces, Antique, Negros Island Region, Cebu, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region at Soccsksargen. May mga pag-ulan din sa linggo lalo na sa eastern portion ng Luzon at Visayas, Mimaropa at ilang bahagi ng Mindanao. Sa Metro Manila may chance rin ng thunderstorms ngayong weekend, lalo na bandang hapon. Hindi lang po mga bahay, kundi pati mga gusali ng gobyerno, paaralan at simbahan, hinagupit ng bagyong Marce. 13,000 pamilya sa Cagayan ang inilikas at saksi si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV.
Kinalampag ng malakas na hangin ang yerong ito habang sinusubukang itali ng isang lalaki sa Sanchez Mira, Cagayan. Pero natangay pa rito ng hangin. Sa Sanchez Mira ang ikalawang landfall ng bagyong Marce, alas 9 kagabi. Kinabukasan, tumambad ang pinsala sa bayan. Gumuho ang bahagi ng Welcome Arc sa lakas ng hangin. Natumba rin ang mga poste at natuklap ang bubong ng simbahang ito. Bukod dito, lubog sa baha ang ilang bahagi ng bayan. Magdamag na naranasan sa ilang bayan sa lalawigan ang malalakas na hangin at pag-ulan.
Pahirapan na ang pagdaan ng mga sasakyan sa kalsada dahil na rin sa mga humambalang na poste ng kuryente at maging mga natumba o nabuwal na mga punong kahoy.
Sa bayan ng Peña Blanca, nagtulong-tulong ang mga rescuer na maiahon ang isang lalaking stranded kagabi sa Tawi Bridge.
Kaliwat kanang mga bahay ang nasira sa Barangay San Jose, Gonzaga, Cagayan.
Sa lakas po ng hangin eh, kaya yun po ma'am, nawala. Opo, na-wash out po.
Di rin nakaligtas ang kisame ng bagong gawang gusali ng MDRRMO at ang labi ng munisipyo ng bayan ng Santa Ana.
Bagong-bago pa lang tong building natin, hindi natin akalain na sa sobrang lakas ng bagyo. Kung sa mga ibang, siguro mga ibang structure pa, baka mas marami pa, lalong-lalo yung mga bahay, kabahayan po.
Bumagsak ang kisame habang nasira naman ang dingding ng mga stall sa isang commercial center. Damay rin ang ilang paaralan sa lugar. May sumadsad pang barko. Damay rin sa baha ang ekta-ektaryang sakahan sa bayan ng Santa Teresita, kaya labis ang panghihinayang ng mga magsasaka. Sa Disyembre na raw kasi sana nila aanihin ang mga pananim. Lubog din sa baha ang ilang bahay sa Barangay Antiporda sa bayan ng Buguey. Halos maubos naman ang bubong ng mga classroom sa Buguey North Central School. Ganyan din ang nangyari sa isang paaralan sa Allacapan. Halos mawasak naman ng bagyo ang barangay gymnasium sa bayan ng Pamplona. At dahil sa mga natumbang poste, 13 bayan sa lalawigan ang walang suple ng kuryente. Patuloy namang inaayos ang linya ng kuryente at mga apektadong communication line. Sa ngayon, umabot sa 13,000 pamilya ang nasa evacuation center. Hindi na rin madaanan ang ilang kalsada at tulay sa lalawigan dahil sa pagtaas ng antas ng tubig sa mga ilog. Ramdam din sa Ilocos Norte ang hagupit ng bagyo. Sa Laoag City, nagkalat sa ilang kalsada ang mga sanga ng puno at mga nilipad na yero. Nawasak naman ang barikada sa compound ng St. William Cathedral, habang isang kotse ang bumangga sa poste dahil sa lakas ng hangin. Pansamantala ring nawala ng supply ng kuryente sa ilang lugar sa lungsod. Nagliyab ang isang poste, pero mabilis itong naapula ng mga bumbero. Sa lungsod naman ng Batac, humambalang ang mga natumbang puno at ilang poste. Pansamantala ring hindi madaanan ng mga sasakyan ang ilang kalsada sa bayan ng Marcos. Para sa GMA Integrated News, ako si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Bago sa saksi, arestado isang lalaki sa San Juan, Ilocos Sur dahil sa iligal na pagbebenta ng dog meat o karne ng aso. Nahuli po siya sa buy-bust operation na isinagawa ng CIDG kasama ang Animal Kingdom Foundation. Pasintabi po sa mga manonood. Na-recover sa suspect ang isang aso na may alambre pa sa nguso, ilang putol na parte ng aso at mga nakaplastik na ulam na gawa sa asusena. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng CIDG ang suspect na maharap sa violation ng Animal Welfare Act at Anti-Rabies Act. Mahigit 100 pamilya apektado sa pagsiklab ng sunog sa magkahiwalay na lugar sa Maynila sa loob po yan ng 24 oras. Saksi, si Katrina Son.
Naglalagablab ang mga kabahayang ito sa barangay 659 Arroceros sa Maynila. Pasado alas 3 ng hapon kanina nang sumiklab ang sunog sa isang gusali. Kwento ng mga nasunugan, nagulat na lang daw sila nang mapuno ng usok ang mga kwarto. Dito na raw nila nakita na nasusunog ang isa sa katabi nilang kwarto.
Pag gising ko po, malakas na po yung apoy dyan, ma'am. Sobrang lakas na po. Tapos lahat ng kasamahan ko, nilabas na nila yung gamit nila.
Pag akyat ko doon kanina, sa kisame pa yung sunog, yung apoy. Tapos pag yun na, pagbalik, wala na. Buti na lang hindi nasunog yung gamit namin lahat. Kahit papano may masusuot pa rin.
Sa tala ng BFP Manila, aabot sa 20 pamilya ang nasunugan. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng sunog.
Kawawa yung mga sasakyan pag nadamay.
Halos 150 pamilya naman ang nawalan ng tirahan sa sunog sa barangay 128 Tondo, Maynila kagabi.
Medyo nahirapan tayo, kita nyo naman, ano siya, masikip lang. Kaya lang dito is mga maliliit lang na truck.
Maraming residente ang halos walang naisalba.
Malakas na po, paakyat na po sa amin, sir. Nasunog na po yung bahay namin, eh. Magamit ng anak sa eskwela, yung libro, tapos yung mga uniform, sir. Wala po natira sa amin, sir.
Mag-asawang nag-away ang pinagbintangang nagsimula ng sunog, bagay na itinanggi ng lalaki.
Ayon doon sa mga residente namin na nakatira sa Cluster 4, eh biglang nagkaapoy dahil nag-aaway yung mag-asawa sa likuran ng kanilang tinitiran. Ngayon, nasa barangay ko yung lalaki na ginulpe yata ng mga taong bayan.
Nag-aaway lang po kami mag-asawa pero hindi po ako gumawa ng kahit ano.
Para sa GMA Integrated News, Katrina Son, ang inyong saksi.
Naharap sa kasong syndicated estafa ang aktor na si Ken Chan at 7 iba pa. Bigo siyang maaresto ng pulisya sa ikalawang tangka para masilbihan ng warrant of arrest. Saksi, si Marisol Abdurahman.
Sa video na ibinigay sa media ng abogado ng complainant, nagpunta ang mga pulis kanina sa bahay na ito sa Quezon City para ihain ang warrant of arrest laban sa aktor na si Ken Chan. Kaugnay ito sa kasong syndicated estafa na isinampa sa aktor at 7 iba pa sa Regional Trial Court ng QC. Hindi pinangalanan ni Attorney Noel Joseph Estrada ang kanyang kliyenteng nagsampa ng reklamo laban sa aktor. Pero ang sabi niya, nagbigay daw ito ng kulang-kulang na 14 million pesos bilang investment sa kanilang negosyo. Ayon kay Attorney Estrada, si Ken Chan daw mismo ang nangumbinsi sa biktima para mag-invest. 10% na monthly interest daw ang ipinangako ni Chan.
Siya mismo yung actively na nagsolicit, humingi ng pera dun sa complainant, sa aming kliyente, at sabi ay invest sa restaurant business at nangangako na ito ay magbibigay ng malaking interest, monthly interest na kita. Nagsara na, nagtago na at nawala na yung negosyo kaya ho nagkaroon ng kaso.
Bigo ang mga pulis na mai-serve ang arrest warrant.
May tumanggap ng warrant?
Wala eh, walang tao dito sa bahay ni Mr. Ken Chan.
Ito na raw ang pangalawang beses na paghahain sana ng warrant of arrest kay Chan, pero wala pa rin tao sa kanilang bahay nang una itong dalhin noong September 23. Non-bailable ang kasong syndicated estafa na may kaparusahang life imprisonment. Patuloy namin sinisikap na makuha ang panig ni Chan. Simula nitong Hunyo ay nagpahinga muna si Chan sa kanyang mga showbiz commitment. Huli siyang napanood sa Abot Kamay na Pangarap bilang si Doc Lyndon. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
Sapat pa po hanggang Pasko ang supply ng baboy pero posibleng tumaas ang presyo nito ayon sa Agriculture Department. Ang presyo naman ng regular at well-milled na bigas, hanggang 45 pesos lang dapat ang bentahan kada kilo sa Metro Manila. Simula po yan sa Lunes. Saksi, si Bernadette Reyes.
40 hanggang 54 pesos ang presyo ng isang kilo ng bigas na namomonitor ng Agriculture Department sa mga pamilihan sa Metro Manila. Depende kung inangkat o kung well-milled ba. Pero sa pwestong ito sa Quezon City, 48 pesos kada kilo ang pinakamurang bigas. Ang good news, simula sa Lunes ay may mabibili na rin ganyang klase ng bigas sa 43 pesos kada kilo. Alinsunod ito sa kasunduan ng Agri Department sa mga lider ng mga market association sa Metro Manila na dapat 3 hanggang 5 pesos lang kada kilo ang kita sa bigas.
With this agreement kanina, we're hoping na talagang masustain na hindi lang siya pili, kundi talagang ito yung magiging standard na pag regular at well-milled, talagang dapat hindi tataas ng 45 ang presyuhan dapat sa palengke.
May abot pa naman kami doon na bahagyang, bahagyang, bahagya lamang. Kaya pagbibigyan natin,
Paano po kayo kikita kung na...
ay doon sa iba na lang kami huhugot. Basta't magkaroon lang ng 42.
Siyempre, titingnan din namin kasama sa meeting of course kanina ang enforcement at saka ang aming implementation team, panguna ni Asec Itos. Part din, titingnan kung merong probability ng profiteering.
Susunod na rin daw ang ibang probinsya, bagaman hindi isinasantabi ang posibilidad na maaaring may bahagyang epekto ang mga nagdaang bagyo sa presyo ng bigas. Pagdating naman sa supply ng baboy, siniguro ng Department of Agriculture na sapat ang supply ng baboy ngayong magpapasko, bagamat maaari raw magkaroon ng bahagyang pagtaas sa presyo. Sapat rin daw ang supply ng native na baboy para sa mga maghahanda ng lechon. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Nagbabala ang DICT laban sa mga peke mensahe na natatanggap ng ilan mula sa mga kilalang e-wallet platform. Marami raw sa mga Pinoy ang nagkakamaling i-click ang mga link na nakalagay sa mga mensahe na nagsasabing may papasok na pera sa iyong account o kaya mababawasan ang laman nito kung hindi mo i-click ang link.
Ayon sa DICT at mga telco, posible raw na gumagamit ng International Mobile Subscriber Identity Capture ang mga scammer. Payo ng CICC at DICT, huwag i-click ang link na nasa mensahe. World class talaga ang sarap ng mga pagkain Pinoy, lalo na yung may mainit na sabaw, tulad ng batchoy. At sa Cebu City, may binabalik-balikang street food. Ating saksihan.
Fishball, kwek-kwek, kikiam, squid balls, mga sikat na tusok-tusok sa mga kalye. Pero sa Cebu City, ibang street food ang binabalik-balikan. Yan ang relyenong baboy na bestseller sa karinderya ni Aling Lucia. Ang giniling na karning baboy, sinangkapan ng mga pampalasa sa kabinalot sa arena na nilagyan ng itlog bago ipinrito. Sa halagang 10 piso kada piraso, solve ang gutom at cravings mo.
Ang kuan mo gud ni sir para sa mga estudyante. Sa una pa ni since 1970.
Special relleno.
So, sa man, lamig yun?
Oh, lami jud siya.
Overload batchoy naman ang dinarayo sa kainang ito sa Iloilo. Sakto, lalo sa malamig na panahon, ang mainit na sabaw na sinahugan ng miki, mga laman loob ng baboy, fried garlic, sibuyas, dahon at crispy chicharon.
May lawas kami na butang para mag guwa ang iya sabor gid bara sa sabaw. Kinahanglan hindi tipid magbutang sa ingredients eh.
Ang batchoy ng mga Ilonggo kinilala bilang best-rated offal soup sa buong mundo base sa food online database na Taste Atlas.
Namit. Saboroso. Proud eh. Yato ni Matchay mo.
World class din ang mga pagkaing Pinoy na bumida sa isang night market sa Dubai. Kabilang dyan ang turon na may iba't ibang flavor, banana cue at halo-halo. Hindi rin nawala ang samot-saring street foods, mga minatamis, iba't ibang lokal na putahe, at iba pang all-time favorite Pinoy merienda. Para sa GMA Integrated News, ako si Mark Salazar, ang inyong saksi.
Sa unang pagkakataon, nagka-snow sa isang disyerto sa Saudi Arabia. At mismo mga otoridad ay nagulat sa kakaibang fenomeno na yan. Ayon sa United Arab Emirates National Center of Meteorology, ang biglaang pag-snow ay maaaring dulot ng low-pressure system na umiiral mula sa Arabian Sea pa Oman. Nakararanas din ang lugar ng mabibigat na pag-ulan kasabay ng hailstorm. Nagbabala naman ang Saudi Weather Department na maaari pang sumungit ang panahon sa mga susunod pang araw.
Kinabibiliban ang mga obra ng isang artist sa Iloilo dahil gawa po ang mga ito sa sinulid. String art ang tawag dito, yung pong pag-arrange ng sinulid hanggang sa makabuo ng disenyo. Ayon sa artist na si Winsel Jade Samelo, ang isang obra umaabot ng 3 hanggang 5 araw bago matapos. Tulad ng kahit anong likhang obra, naku, mahabang pasensya raw ang kailangan. At ika nga, consistency is key. Gaya ni Winsel na ang kakaibang talento tila hinabi ng tadhana. Marami pa raw maiinit na eksena ang dapat abangan sa Asawa ng Asawa Ko. At sa It's Showtime naman kanina, nagpa-K-league at nagsample pa sa pagkanta ang Korean actor na si Choi Jin-hyuk. Narito ang Showbiz Saksi ni Aubrey Carampel.
What's up, Madlang people?
Nakisaya sa It's Showtime ang Korean oppa na si Choi Jin-hyuk. Nagpasample pa nga siya ng pagkanta.
미칠 듯 사랑했던 기억이 추억들이.
Ayon sa It's Showtime fam, big fan sila ng aktor kaya very thankful si Jin Hyuk sa kanilang love and support. Nasa bansa ang K-actor para sa kanyang fan concert this weekend. Kabilang sa mga pinagbidahan niyang drama ang The Last Empress na napanood sa Kapuso Network.
Bakit ka nandito?
The War Goes On sa nag-iinit na series na Asawa ng Asawa Ko.
May ginawang mali.
Hook na hook nga ang mga manonood kaya very thankful ang mga bida nitong sina Jasmine Curtis Smith at Rayver Cruz. Marami pa nga raw dapat abangan.
Marami pang mangyayaring pagbangon. Nakita naman nila na hindi talaga natatapos <laughs> ang kasamaan ni Shaira. Hindi talaga matatapos.
It's about time. Ang dami ng mga nangyaring pag-aapak nitong si Shaira sa kanya. At I think and I feel ang ating audience gutom na gutom na rin na si Shaira naman ngayon ang maapektuhan at bumagsak.
Bukod sa serye, naging abala rin si Jasmine sa iba pang proyekto gaya ng pelikulang Money Slapper na entry sa Q Cinema International Film Festival. Nagluluksa ngayon ang magkapatid na Sanya Lopez at Jak Roberto sa pagpanaw ng kanilang alagang aso na si Danny. Labis daw ang sakit na kanilang nararamdaman at sana raw ay magkasama na sila ng isa pa nilang namayapang fur baby. Nagpasalamat din sila sa memories na iniwan sa kanila ng alaga. Nakiramay din ang girlfriend ni Jack na si Barbie Forteza. Para sa GMA Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Mga kapuso, 47 araw na lang, Pasko na. Maraming salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang sa Lunes, sama-sama tayong magiging saksi!